Magandang tanghalian po mga kalaki, ngayon pong September twelve, alas onse po ng tanghalian. Ngayong umaga, alas onse po mga kalaki, okay. At syempre bago po ako magtanghalian mga kalaki, mamimigay muna tayo ng mga swerteng lucky numbers po para sa mga tataya po sa mga jackpot po dyan sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad po mga kalaki, okay. Ito pong mga lucky numbers natin na to ay sinumada po natin kani-kanina lang po bago po ako mag-vlog kaninang umaga, at ngayon ko po i-share sa inyo mga kalaki, at gusto ko po masundan po yung mga napanalo natin ng mga five digit lucky numbers na po. Gusto ko po ngayon pong September twelve mga kalaki, amay mas madami ang manalo, okay? Marami na po tayong napanalo last week. Gusto ko po ngayon this week po, isa ka sa mapalad na mapa, mapabilang sa mga winners natin para ma-post kita sa aming Facebook book, Facebook of Winners. Ayan po mga kalaki, kaya kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers natin sa mga nagtatanghalian po dyan, sa mga nagluluto dyan, sa mga gumagayak ng mga kanilang mga papasok sa trabaho dyan na panghapon, panggabi, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at panoorin nyo po ang mga tips ng mga lucky numbers na ibibigay ko. Pwede nyo pong alagaan to ng three days bago po natin palitan. Okay? Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ha? Kunin nyo po yung mga listahan nyo, ilista nyo na to. Pero bago ko ibigay yan, iinom muna ako ng tubig. Di ba? Mm. Okay, eto na po mga kalaki. Umpisahan natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ito po. Sa mga nagtatanong po ko na nabibilisan po sa pagsasalita ko, pwede nyo naman pong pag pinapanood nyo yung videos na to, pwede nyo naman pong i-post. Pindutin nyo lang po sa gitna, mapopost po yan. Tapos, pindutin nyo uli, o, pakinggan nyo uli, tapos sulat nyo, tapos pindutin nyo uli, post uli, ganun po. Pindot, post, pindot, post lang po yan, okay? Ito na po, ang ten digit lucky numbers abroad mga kalaki. Number twenty-seven, number thirty-four, number sixteen, number forty-eight, number fifty-one, number thirty-nine, number seventeen, number ten, number forty-three, at number twenty-six. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number twenty, number twenty-five, number thirty-two, number thirty-six, number thirty-eight, number fourteen, number three, at number seventeen. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number five, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-seven, number six, at number twelve. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki, kunin mo na. Number Number two, number seventeen, number twenty-four, number fifteen, number three, at number eleven. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky number zero to nine. Ito na po, number one, number eight, number five, number two, number two, at number seven. Ayan po mga kalaki ha. At syempre ito na pong pinakalas, ang five digit lucky numbers po para sa mga tataya po dyan na abroad. Ito po ang five digit lucky numbers. Number twenty-nine, number twenty-one, number thirty-seven, number fourteen, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin na. Pero bago ko po ibigay yan, nako dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Alam niyo kung bakit? Kasi po napakadami pong gumagaya ng account natin. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Ingat po ah. At baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot. Hanapin niyo po ako sa kanila. Sige nga po kung si Sir Red po yan, pakausap nga po si Sir Red tamo. Hindi po yan sasagot kasi po fake sila. Ito po, ito po ang legit na account natin. Pwede niyo po akong tawagan dito, lalong-lalo po sa mga magpapamember dyan. Ba, dapat po nakakausap niyo muna ako ha. Pwede niyo po akong tawagan rito. Red Parunquin ang i-type niyo po sa Facebook. Tignan niyo po lagi ang followers. Meron po tayong three four hundred twenty thousand plus followers mga kalaki. Ito po yun. At syempre po meron tayong main account, Red Parunquin naman ng seven hundred eighty thousand plus followers na po yung main account natin. Pero ito po ang ginagamit natin ngayon na may four hundred twenty thousand plus. Okay? Pwede po kayong mag-message dito, mag-request ng mga lucky numbers, mag-suggest. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga libreng lucky numbers agad po dyan sa messenger nyo. Meron din po tayong Aris Gatchalian po na account mga kalaki dito po sa Facebook. Okay? Meron po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-nine thousand followers. Okay? At syempre po mga lucky numbers namin, libre po ito. Wala po itong bayad. The private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto sa abroad, sa National at sa Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko yan. Bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Baka kami magbibigay ng swerte sa'yo. Subukan mo ng private consultation. Ops, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Okay, sa mga interesado po na gusto pong subukan ng mga lucky numbers namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po yung mga fake account na yan. Kaya ingat-ingat mga kalaki ha.
Hmm, malaki na tayo para magpauto po sa mga yan ha. Pag nakita nyo may nag-chat na picture ko, naku po. At ang followers e kokonte, hindi po kami yan mga kalaki. Ingat-ingat po. Hindi po yan sasagot pag tinawagan nyo po. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Lotto Pilipinas, ito na po ang six forty-two. Number sixteen, number forty-one, number thirty-three, number thirty-five, number thirty-nine, at number twenty-two. At ito po six forty-five, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty, number thirty-four, number thirty-eight, at number seventeen. At ito pong six forty-nine, number three, number fifteen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-seven. At ito po six fifty-five mga kalaki, kunin mo na rin. Number sixteen, number twenty-five, number thirty-five, number forty, number forty-three, at number nineteen. At ito naman po ang six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Ito na po. Number thirty-one, number thirty-eight, number forty-four, number twenty-two, number sixteen, at number ten. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa pamilya. Okay, Pamilya Acosta po diyan po sa may Dagupan City, Pangasinan. Hello po sa inyo. Pangasinan sa Dagupan na. Uy, tumira po ako dyan. May mga kaibigan ako dyan. At syempre po mga kalaki sa Pamilya Acosta, bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers at six forty-five. At syempre po sa mga tindera naman po, sa mga, ayan po sa mga public market po, tindera po ng mga vegetable, sa mga isda dyan, sa mga karne, sa mga manukan dyan. Hello po dyan sa inyo sa may Talavera, Nueva Ecija. Hello po sa Talavera Public Market. Shout out po sa inyo dyan. Kila Ate Doray at kila Ma'am Nida. Hello, shout out po sa inyo. Marami pong salamat sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng six forty-two at ng two-digit lucky numbers. Waiting daw po. Bibigyan ko po kayo, okay? Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, dapat naka-follow ha. Masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!